Hindi naman pinapasok yun eh.
Isang magandang umaga po. Tanghali na po. Ibela gaya natin ngayon, hindi ba siya?
Shoutout po sa mga tupad po dyan. Oh. Good morning po. Ayan po si Bok Edrian.
Ayan na, tatabi ng tatlo. Ayan na ito, dalawang budok. <laughs>
Pa, dadaan na naman natin pante. Eh, yung screen.
Ano na, pabalik na. Para baka may, baka may pumasok pa.
Pabalik na. Hmm. Sige. Ito guys, ah, pupuntahan po natin yung mga namamante. Yung mga tropa.
Mga repa po. Sinabi ko na, kaya mo tigawin.
Nangat. Ito guys yung screen natin. Ah.
Mamaya na, babalik na.
Balikan na lang po. Ayun guys, oh, may, may ibon sa may screen. Nakapatong eh. Oh. Nakaabang. Balikan na lang po natin mamaya. Puntahan mo natin yung mga namamante. Oh, ano yung Bok? Kala ko may ahas. Kala ko may ahas. <laughs> Ingat po tayo guys. Medyo masukal dito mamaya. Makadali tayo ng alupong eh. Ayun guys, yung namamante doon. Yung po ipapasyalan natin.
Eh, bakit ng tubig? Talagang pang mga tagalan yun.
Tayo rito. Sigurado.
Yun, bibili yun. Ano yung ano, tali sa kangkong.
So guys, nandito na tayo guys.
Tali, tali mo sa kangkong yun.
Oh. Ito na yung huli oh.
Dami.
Dami oh.
Ay, maganda.
Mas Tagalog.
Dini, pare, tali mo din.
May salad ng arroyo.
Ini. Para ulam tayo.
Sa kangkong na lang.
Tali sa kangkong.
Ano, lakad na ako.
Huwag mo ka nalakad yun.
Huwag muna lumakad.
Bubulubogin natin yung loob ng kangkong. Tali mo muna sa isang kangkong yan. Bubulubog.
Tali mo muna dyan, bulabugin yung loob ng kangkong.
Di, kulungin mo muna, kulungin mo muna yun, paikot. Bago bulubogin.
Ayan si Kuya Will.
Tapos dito tayo sa impasok. Ganda rito.
Ayan nga yung namin tiga palapat eh. Nakabike.
Eh, maganda yan. Yung mababaw na rin.
Maganda na rin pala yung huli niya eh.
Ayan si Boss Jun.
Ah.
Dapat pala paggawa tayo ng ano, ng singko mata.
Arkila lang. Ba't ang pagawa pag ano? Mahal. Abot yung limang libo. Baka mahal material.
Eh, sa, dito sa kaibigan nito, ano lang, mga dalawang libo.
Ay, gumagawa.
Oo.
Mga two five, oo.
Ay, eh baka maigsi. Ano, ano tindig?
Mahaba rin eh. Ay, kung gusto mo, huwag pa po.
Ayan guys, nagbubalabog sila ng ano, sa kangkungan.
Bulabog kami ng kangkong para yung isda dito tumakbo sa may lambat.
Para yung isda, pagkabulabog, dito magtatakbuhan yan guys. Oh. Ayan isang tropa natin. Sa kabila. Ito sila. Oh. Inikutan niya mula rito. Gandun guys oh.
Meron naman yan, kaya lang, mas maganda yung putik yung ilalim. Mas marami isda.
Ayun sila guys oh.
Putik.
Bulabog na bulabog na yan guys ah.
Yung ilalim, yung nagbuburak.
Init.
Ganda. Pag malamig, pag ano lang.
Ayun guys, sayang di nakakuha na yung ano, tumalon, laki ng isda.
Ay puta ragis ka.
Makahuli yun. Pag
Bad bok.
Sa akin natin mo tetakip, di pala nagana nakalak. Isip na to.
Ayun guys, hinihila na yung kitid.
Hmm, nako Adrian.
Mangingi ka na lang kay Tito Sunny, maraming takip doon. Maraming ganyan.
Ayun guys, paikot na na.
Ikot-ikot lang yun. Kaya lulundag yun pag maluwag na ganyan.
Pero meron yun. Hindi, pag nagsusulo, rin, natugtog natin pag ano, dito lang
Doon, pag
Oo, pag ganun.
ano sa dulo.
doon, pag doon, pag doon, doon. Parang mas masasabi sabi ko ng lambat. Sabi ko na.
Kulong na kulong na isda niyan guys oh.
Tapos sila na batya.
Hindi ko na. Yan, may batya.
Ang laki ng tumalon ng isda kanina, sayang di nakuhanan. Andun yung batya ah.
Isa. Ano mo? Hindi, ikot na pa rin. Dalawang mata, dalawang lambatang magano.
Ayun guys oh. <laughs>
Tangina, ala. Pare, gumanong ka.
Para corner na dyan oh.
Ikot ka pare.
Eh, sasahid na.
Ay, dalawang lambat ay magkatabi, nakatalo na isa.
Lakas tumalon ng isda na yun.
Di pare, ano mo? Dikit mo na. Diyan lang ipagilid mo.
Ayan guys, paikot na siya.
Sama, ano natin?
Ah, hindi.
Buwan na.
Huli mo dyan, sa'yo.
Dari may dalawang ano. Lalagyan, pati yung ano. Fishnet.
Ang tubig ito rito.
Eh, dito sa kabila, isang latag lang.
Tapon mo yung tubig.
Tatapon ngayon rin. Puno-puno ng isda.
Nangangapa na po.
Kinakapa nila guys.
Pero kay parang durian, lagay mo.
Dapat kasi mga taga.
Ayan guys, oh, nahuli isa.
Marami yan.
Tilapia. Buena mano.
One down.
Ayun pa sa kabila.
Pagawa ka na pare.
Ayan pa isa guys, oh.
Napakawala ko lang si arroyo.
Wala lang batya. Wala lang batya.
Malaki arroyo eh. Tigas kasi lupa rito.
May lungga pa rito. Lalim ng lungga, oh.
Doon masarap sa may malalim doon.
Saan?
Doon sa kabila na yun, malalim.
Maburak eh.
May maburak eh.
Mainit na eh. Yun nga isda, eh, nandun.
Oo.
Sa maburak.
Hindi lang ba? Tandaan lang.
Hihila ko.
Medyo nakalag, matigas yung lupa.
Mag-abot.
Ayan guys, oh, may nahuli si Rod.
Oh, ang laki ng arroyo. Ay, malaki arroyo.
Yeah.
Ayun, tumatalon dun guys oh.
Ano yan, pag napalitan eh. Kuya nga.
Eh, bawal na, ano na. Doon ka kasi sa labas mag-umpisa, huwag mong pag-aangat.
Kanya-kanyang galing lang yan.
Kanina, dahil ko pang nahuli kanina, yung kinapaan niya. Gasak na gasak yung lambat.
Yung matanda lang dyan eh. Huwag ka pumasok dyan sa loob. Natatapa kami lambat. Puro sila sa labas.
Nahanap po nila yung Imelda. Ano ba, nakuha mo na Imelda?
Alapla to.
Ayun guys oh.
Plak, plak.
Pare, baka makawala.
Ayan po.
Aroy, tunay nga.
Pag may camera po, hindi po niya nabibitawan.
Lapad.
<laughs>
Parang po kanina, lahat ng nadampot, nakakawala.
Nagagasak na yung lambat.
Sayang yun. Kaya din lagyan tubig, ito mabibiya eh.
Ayun guys, ang laki.
Kaso wala na yun.
Gasak na gasak na yung lambat.
Laki oh.
Ayun guys oh.
<laughs> Ayun po, malaki yun. Ayun o yun. <laughs>
Alas kwatro na sila kaya doon.
Ha? Kailan? Ngayon pa lang.
Alas kwatro usapan.
Kumana ka na naman. Filipino time. Ah. Bumalik na lang puli ako. Bumalik lang ako eh.
Ah, bumalik ka lang.
Oo, oh, nakapunta na ako.
four fifty-one ano, may miss call ka.
Ano ako, pare.
Aroy.
Puro Tagalog oh. Galing.
Ayan guys oh.
Oo, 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 oo. <laughs> Wala na nga. Buti nakasabit pa, kundi.
Teka, uh.
<laughs>
Hihingi po siya ng help.
Yan pa guys oh.
Nasa kayo malaki na yun.
Diyan lang yun.
Malaki.
Arroyo.
Arroyo. Isang katutak.
Mga pa siya, alam mga tali.
Kakatibag ng arroyo din eh.
Ay, nakakapana. Plapla, hindi lang alam kung Tagalog o ano.
Arroyo, laki.
Arroyo.
Ah, Diyos ko po.
<laughs> Pero laki oh.
Lapad.
Lapad eh.
Pwede nang ihaw yan. Oh.
Oh.
Ayan. Eh, ako lang.
Peter.
Ay ko. Ah.
Nakaahon na ba kayo? Hindi pa.
Hindi, siya po ang umahon. Medyo nagbenta nga po doon.
Hmm. Eh, pa, pangatlong bagsak pa lang eh.
Mm.
Hindi, yung unang bagsak, binaba na ron.
Oo, oh, ang dami.
Gugutom kayo mamaya, magnanakaw lang sinaing doon. Kain tayo. Ah. Pre.
Okay.
Hindi, hagis sa Tagalog.
Pero kung nakasagad to sa pilapil, tayo natin hulihin. May kangkong.
Yung kangkong. Yung kangkong.
Yan guys, laki oh.
Ano ba?
Putang ina. Yan yata yun eh. Ano?
Nakataas na eh.
Ano ba? Bibitawan ko ba?
Yo.
Oh. Saan ba?
Yeah.
Nagkapana po guys.
Yeah. Oh, ito na.
Nadali po yung Taiwan.
<laughs> Ayun na.
<laughs>
Sabi na.
Yan yung tumalong kanina guys oh.
Tapalagay kay bote na naman katapat na ito.
Oh. Mamaya. Mamaya. Nakabonda rin ah.
Nabayaan po yung talapyang dakma.
Nakasabit naman na yata yun.
Ano, nakasabit na po yun.
Ano, kit-kit na tayo.
Oo.
Ano pa kang kit-kit? Malalim. Kunti pa.
Hindi po sila marunong mga pa. Ano
Sa dinaanan lang ni parin Juni yan.
Puro ganito na huli namin kanina guys.
Wala na.
Unang ano, lalaki.
Ah, ano pa yung parte ko yun?
Wala na. Wala na.
Ano pa?
Ako nabulabog doon.
Kiring kami din eh.
Tuwing umaga kasi, kikita.
Alam tayo dyan eh. Dyan lang oh.
Ay, nangunguryente pala yun.
Ayan guys, oh.
Hindi.
Sa may malalim.
Ang oriente yun.
Saan?
Sa may malalim dyan. O gusto nyo dito tayo sa kabila.
Ang laki.
Yung maraming nuhuli.
Dito lang ng huli matanda, saka dito diretso
Ini ba?
Diyan lang eh.
na ito.
Ha?
Ha?
Ayun, dyan lang oh.
Diyan lang ang huli matanda, yung video.
Ayun guys, ang laki ng isa.
Pariyan natin. Bayaran natin.
Napailalim sa burak. Lapitan natin guys.
Puro plapla.
Soy, soy, sa malalim ko, soy. Soy, ang malalim talapia, balik ko naman.
Sige.
Laki oh.
Kaya. Basta nasa putik.
Ganyan lang oh.
Eh, mga dinaanan lang nila yan. Lalo ko singko mata niya, babalumbon na iba.
Mm.
Pili hulo niyan.
Parang makapal pa siya. Ah, kay Tisay talaga pag-asa. Kaya pagka ayaw ni Tisay, ayaw mo na rin.
Manguhul.
Sa matanda, ganyan lang din eh. Kaso nakabalon na, may babalon.
Kaya ka man trabaho.
Isang ikot lang yan eh. Iniipon nila guys.
Eh, isda rito. Isda lang. Isang araw tayo, sabi ng buti.
Tapos bigay na sa paradahan ni ano, Arroyo, kung sino may gusto.
Mm. May gusto.
Makakaulam pa sila.
Diyan lang. Haba ng lambat.
Bok, bahala ka na ron sa ano.
Saan?
Ako na magbabayad.
Sige, sige.
Kaso baka mahalan pa tayo.
Hindi. Tanong ko muna kung magkano presyo.
Ang
Yan guys, iniipon na nila yung lambat.
umaga, ano?
Hmm, ting umaga.
Ano, parang tisoy?
Sige.
Ay, tanghali na may ano.
Yan guys, sinalay na yung huli.
Ang linis na.
Ah, may arroyo.
Diba sabi mo, dito lang pala tayo mag-gaming.
May arroyo ba yan?
Pagka kasi Aroy, itinatapon mo, pamigay mo sa katoda mo yun, matutuwa pa yung katoda mo.
Ay nga, sampat yung arroyo nga yun.
Ay, tapon ka na naman, pinitas ka yan eh.
Ayun guys, ah. Dami.
Palagay mo rito. Oo, tapon ka na tapon.
Di ay, ayan na nga kita. Eh, yung nahul, yung mga hindi natin ano, ibigay natin.
Para mabawasan yung arroyo. Oh.
Hindi, mamatay taga.
Kung tayo pare, may malalim na yun. Ah, gaano ba kalalim yun?
Hanggang bebang yan.
Eh.
Ah, ito, ito masusunod.
O, gabewang lang naman pala eh. Ay, dyan tayo. Dumaan tayo dyan.
Karga ulit natin.
Ako na gano'n.
Ay,
Ayun guys, ah.
lapad niya, no? <laughs> Laki.
Dami isda. <laughs>
Dito ba pare? Eh, diretso mo na.
Ano yun? Ito.
Oh, ano mo. Wala palang tali yung timba mo na yan.
Nakalimutan ko ang lagyan ng tali.
Di ba tayong pwesto guys? Doon sa kabila daw.
Ganito. Oh, basta mauna muna yung
Guys, magkakadkad ulit sila ng pante.
Meron muna ko, muna ng
Ayan.
Hindi yung loob niya.
Ito guys, kinakalagad na nila.
Ang, ang maisda kasi yung ganyang putik.
Oh, bumano kasi yun eh. Tumatambay sa burak eh, no.
Oo, oh, yun lang natin. Bangos yan, bangos.
Ayun guys, oh. Lapitan natin guys.
Bangos yan, bangos. Ay, ay, ay kaya hindi ka nakikita sila mama. Kaya nga ganun. Ano, kung sa isa kasi ko, kung may nabibili sa kalahating bulto. Wala. Ay, ewan ko, wala.
Ano kaya isda to guys? Oh.
Eh, pagtingin ko, pumili. Pero mahaba, malabo tayong walang mahuli ng malayo.